Orasyong Pampabait ng Asawa. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Testamento ng aking mga estudyante. Ito'y galing kay Nikki Monsanto Isaga. Ang sabi niya ay, malakas talaga ang mga medalyon ni Maestro. Naramdaman ko sa aking katawan pagsuot ko ang kanyang medalyon na Siete Arcangeles, parang pulso, tumitibok-tibok at may kuryenteng dumadaloy sa aking katawan. Salamat po, Maestro. Hulog ka talaga ng langit sa amin. God bless you po. Ang susunod na testamento ay galing kay Bong Tabuzo Sapanta Jr. Magandang araw po sa inyo, Maestro Verbo. Matagal na po akong estudyante niyo. Salamat po sa inyo dahil binago niyo po ang pananampalataya at respeto sa kapwa ko. Salamat sa mga aral. Nagbago po ang pag-uugali ko po. Mas lalo po akong napalapit sa Diyos. Salamat po sa mga aral. God bless po, Maestro. Naway gabayan niyo po ako sa bawat pagdebosyon ko. Magandang araw sa lahat ng aking mga tagapanood, ang aking mga estudyante, at ang aking mga admins na A4 Angels, ang admin ni Maestro Verbo. Sa aking mga tagapanood at mga bagong estudyante, yung link sa screen ay ang aking Facebook page. Maaari niyo akong i-like at i-follow diyan. Ang aking ituturo ngayon ay ang orasyong pampabait ng asawa. Orasyong pampabait ng asawa. Ang asawa ay walang kasariang katawagan para sa esposo o asawang lalaki o kaya ay para sa esposa o asawang babae. Ngunit maaari ring tumukoy sa isang kasama o kinakasama sa bahay. Iba pang taguri sa asawa ang pagiging kabiyak, may bahay kung babae, ina ng mga bata, ginang ng tahanan, misis ng mister, lakay kung lalaki, bana kapag lalaki.
Ama ng mga bata, mister ng misis. Kaugnay ito ng salitang mag-asawa na tumutukoy sa pagpapakasal o kaya sa isang pares ng mga tao na nagsasama dahil sa kasal o matrimonya. Ang orasyong aking ituturo ngayon ay gagana lamang kung mag-asawa na kasal lamang. Uulitin ko, ito'y para sa kasal lamang. Gawin ang orasyong ito para lamang sa kabutihan at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Sa aking estudyanteng may asawa, itrato ng maayos at may paggalang ang bawat isa. Gawin ang orasyong ito ng walang pag-aalinlangan at kailangan ay buong-buo ang kalooban. Ito'y gawin sa unang Biyernes ng buwan. Magdasal ng isang Ama Namin, isang sumasampalataya at isang Aba Ginoong Maria. Usalin ang orasyong ito ng 3 beses at iiihip sa asawa, sa kanyang pagkain at sa inumin din. Ito ang orasyon. Aram, Adam, Aksidam, Etrik, Wetrik, Wanti. Aram, Adam, Aksidam, Etrik, Wetrik, Wanti. Aram, Adam, Aksidam, Etrik, Wetrik, Wanti. Ito'y kailangan gampanan ng unang Biyernes ng buwan at siguraduhin 3 beses magitin ang orasyon na nakatitig sa iyong asawa o kaya na may nakatitig sa pagkain at sa inumin. Pakrus ang pag-ihip dito. Sundin maigi ang tagubilin para sa orasyong ito at kailangan ay buong-buo ang inyong kalooban at kayo'y kailangang kasal. Sa mga bagong estudyante, tatandaan na importante ang magdebosyon ng aking general round. Nandito ang link at inyong panoorin kung hindi nyo pa alam ang debosyong ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama.
Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.